I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. Wanna slip and slide, we can link up.
Ayan guys, patapos ng lunch. Ayan na tayo. Ayan. Hello. Ayan. Ang ganda ng mga design. Ayan siya guys. Ayan, pababa na tayo. Ayan guys, o diba? Nandiyan kami nag-lunch for today. Diyan. Ayan, viewpoint. Diyan kami nag-lunch. Ngayon, pupunta na tayo sa ibang destination. Hmm. Newly open shop. Ayan. Mag-video-video tayo para hindi tayo paktay kay, kay madam. Ay. Ang ganda ng bulaklak. Ang gaganda ng mga flowers, guys. Ayan siya. Ang ganda ng mga flowers. Ito yung Times Square. Punta tayong M T R. Di ba? The favorite color of madam. Yellow. Ah, ayan siya, di ba? Galing. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda. Ayan siya. Ayan. Ayan. Hello guys. Na, nandito na po tayo sa ating destination. Dito sa Central. Centralization. Tayo ay, in this video, tayo po ay pupunta sa For today's video, tayo po ay pupunta sa Melbourne, Australia. Yes. You heard it right. Pupunta tayo sa Melbourne. <laughs> Napapa-English talaga ako. Oh, Marimar. Sabagay, ganun talaga, no? Pag pupunta ka ng Melbourne, Australia, mapapa-English ka talaga. Pero, hindi po Melbourne, Australia yung pupuntahan ko. Mabed na. Kasi taga Australia ka man. So, kita-kits na lang tayo sa ano, sa Melbourne, Australia. Kaso, hindi man Melbourne, Australia yung pupuntahan ko. Kundi Melbourne. Melbourne Plaza. <laughs> Ayan siya, Melbourne Plaza. <laughs> Melbourne Plaza nga lang ako. Diyan lang muna tayo. Tiis-tiis lang pa tayo sa Melbourne Plaza. Ay. And guys, nakababa na tayo sa ano, nakababa na tayo sa Melbourne. Ah, di ba? Kaya kayo, pumunta na kayo dito sa Melbourne. Melbourne Plaza. Hindi nga lang siya Australia. <laughs> Agay, tinanto na dyan eh, tinanto na dyan. <laughs> Ngayon, pupunta naman tayo sa kabilang dako. Habang naglalakad tayo eh, gawa tayo ng video-video. Para hindi tayo malagutan nito kay madam. Di ba? Kaya para-paraan lang kahit saan. Decathlon. No? Punta tayo sa ano. Ayan. Punta tayo sa kabilang ibayo. May pinapabili kasi sa sa akin si Amohesh. Yang building na ma-entertain ka talaga. Kasi entertainment man siya. <laughs> Tinanto ito. <laughs> Okay. Ah, ah. Tinanto. Ayan eh. Ayan. Ayan siya, oh. Yan. Dito tayo pupunta, guys. Supreme. Dito tayo papasok. Dito. Sa Stanley Street. Ayan. Dito tayo papasok. Stanley Street.
Oo, Maki. Oo nga daw. Ang kulit mo talaga, Maki. Oo nga eh. Ah. Yan, dito tayo. Andito tayo, papasok. Wait. Huwag tayo dyan. Balik tayo. Dahil tayo po ay tapos na sa ating appointment. Wow, may appointments na tayo. <laughs> O, di ba? O, ayan talagang, o, di ba guys? Magkalapit lang pala talaga, guys. That's why I need, I need to talk English. Because the place that I've been to is, I've been to, yon, Melbourne, Australia. And then, I've been to America. <laughs> American Eagle nga lang siya. <laughs> O, di ba? That's why I need to talk English. Because I've been to Melbourne, Australia, and then America. <laughs> Tinanto na niyang imailin dyan. Tapos, oy. <laughs> O, di ba? Ganyan-ganyan lang. Good vibes as always. <laughs> O, di ba? Hmm. Tayo po ay papunta na tayo sa M T R. Ang M T R nakapuno kasi hindi naman po siya empty. <laughs> O, di ba? Yan. Pupunta na tayo pa sa M T R kasi mag ano tayo, mag work, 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 work. Ayan. Blue Coast. O, di ba? Tawid na tayo sa kabilang ibayo. Apaka-traffic pala here in America. It's so traffic here in America. Oh my goodness. We need to speak in English because I've been to Australia, Melbourne, and America. <laughs> Oh my gosh. <laughs> Oh my gosh. Let's, let's, uh, let's cross on the other, other street, on the other road. <laughs> Wala na dyan to. <laughs> Tinonto na dyan ini. <laughs> Oh, oh, di ba? Ah, di ba guys? Ayan siya. Ayan, papunta na tayo sa <clears throat> punta na tayo sa M T R. Punta na tayo sa M T R. Ang ganda ng watch. Carlson watch.
Gaily Jewelry. O, di ba? Gaily. Ayun. May laurel. Apakamahal ang laurel. Di ba? Samantalang sa palengke, mura lang yan. Kasi laurel man yung <laughs> laurel man yung tinutukoy sa palengke, yung ano, yung pang ano sa mga ado-adobo. <laughs> Ika nga, bay leaf. Oh. Ispiga. Oh. Ispiga or spiga. Oh, di ba? Oh. Kung ano talaga mo sa, ang lagyan mo ng A, oh, sa piga lang. <laughs> Oh. May nakinapod, oh. Surprise yourself! Surprise! <laughs> Diyos mio, Marimar na lang dyan eh. Ayan. Pupunta na tayo sa M T R. Ayan. Ito yung madadaanan mo. Kung if you're way your M T R, kung sa way ka ng M T R. Ayan. Ano ng mga sapatos. Ayan. Ito sa mga sapatos. <clears throat> Maliit na eskineta. Dito tayo sa exit. Ano ang pangalan ng exit ng M T R? Saan ba siya? Exit dito. Kasi dito tayo ngayon sa Central. Kaya dito tayo. Ayan, hanggang pa dun sa dulo, guys. So, hindi na po ako dun pupunta kasi dito naman yung exitan niya dito. Dito na yan. Ayan, guys. Tayo na ay papunta na sa train station. Punta na tayo sa train station. Pasok na tayo sa work. Para, pasok na tayo sa work. Pero part pa rin to siya ng work. Inutosan naman tayo ni madam, ng amo ko. So, o, di ba? Pag Sunday lang talaga ako nagiging tao. Kasi Sunday lang ako nang makalagpaglagay ng kilay. <laughs> Okay. Ano na, Diyos mio, Maria. Nagtinonto na punta. <laughs> Ay, totoo naman talaga. Sunday lang tayo nagiging tao. Kasi Sunday lang tayo may ano, may kilay. At saka may <laughs> lipstick. O, tingnan mo, di ba? <clears throat> Kaya ayan, guys.
The floor is wet from the heavy rain and may be slippery. Please be careful.
Papasok na tayo sa ano, sa station. Kaya, hanggang dito na lang, guys.
Kaya hanggang dito na lang po guys. Bye for now and see you in my next video. Bye-bye. Buyers. Bye-bye.